Nani naka andar. I da semakan andar wa enam. Wa na jun natun uga na jun. Ko mai makakita ni monik antumin ni na butang sa YouTube. Ko na ka di. udah ka jun. Di na ka di, na lood. Na lood, agad, di na gad, mandar gising motor. Mag sorry sija u please ko guys. Da o. Natunog kan lagi nak Arab dan Tugnawa. Oh, ha? Ah. Uh. Mamati na ron. Ito na lang XRM. Ndot taglangit. oh. naa langit na oksidya kay murag wa na mao eta si siguro ni da na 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 good morning southern lady loo o oh, nice kayo og gihang langit oh tan nito guys Meskeruhona putih ceh, embes kayak nak dalik, nolanga nahi noon, mau makan aw, be, Dan awok mau andar nabang. buhutan -but -but dai pud kuno karong muandar sud man ni na sigurado ni do hangin oxygen very <laughs> good kay magsuri sa siyang isda imbis kay nagdali may nay suga nang di na mangandar balibag na ron okay. sungod bisan nana na na. Na. Ah, na. Ah, pito na mo utas. <laughs> para magway, uy, uy, kuryente. Ay, na. Dagdag na dyan.